Sisikapin naman ng National Irrigation Administration o N I A na makapagbigay po ng input o kagamitan sa mga magsasaka sa tamang oras. Sa Bagong Pilipinas Ngayon public briefing, sinabi ni N I A Chief Engineer Eduardo Guillen na kasunod na rin ito ng bilin sa kanila ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kabilang sa mga farm input ang pataba, patubig, equipment, mga buto at iba pang kagamitan para sa pagsasaka. Para kay Guillen, makakatulong ang pagbibigay ng input sa mga magsasaka upang mabawasan ang kanilang gastos.
Ang bilin sa amin ay maiparating yung tamang input sa ating mga farmers sa tamang oras, yung tama at sa tamang oras, ano po. So makakatulong po ito para mapababa yung input nila. Hindi na nila bibilhin lahat yung kanilang inputs, ano po.
Si N I A Chief Engineer Eduardo Guillen. Samantala, sinabi rin ng opisyal na target nilang makakuha ng dekalidad na uri ng bigas sa dry season upang dumoble pang ating lokal na produksyon.